Ang pambansang pamatid gutom nating mga Pinoy, ang hopya. At kapag sinabing masarap na hopya, dyan po sa Binondo matatagpuan ang Eng Bee Tin. Dekalidad at subok ang lasa, ang hopya na ube nila. All-time favorite ng marami. Pero alam nyo ba na ang tunay daw na nagpapasarap sa kanilang tinapay? Walang iba kundi ang makulay nilang kasaysayan at karanasan. No wonder mula noon hanggang ngayon, there's hope sa hopya.
Ang linamnam talaga ng hopya, certified pantawid gutom.
Mm, ang sarap talaga ng hopya pang merienda.
Cheers! Hopya forever!
Madlang people na ang humusga. Ang hopya ng Eng Bee Tin ang tunay na winner. Walang duda dahil ang haba ng pila ng mga parokyano dito, sapat na patuloy silang tinatangkilik ng masang Pinoy. Pero alam nyo ba na ang all-time favorite natin na hopya ng Binondo ay parte na rin ng ating kasaysayan?
So, lolo mo yung nakaisip ng Eng Bee Tin.
Apo, lolo ko po. Ibig sabihin po ng Eng Bee Tin is, Eng means ever, B means beauty. Usually na tin, yun ang nagbebenta ng mga matatamis na produkto.
Sa loob kasi ng mahigit isang siglo o one hundred thirteen years, marami na silang naiambag sa larangan ng food industry. Para sa mga millennials at Gen Z, ito ang kanilang history. Dala ng kahirapan sa China noon, napilitang mag-alsa balutan ang ninuno ng mga Chua. Si Chung Hong, isang magsasaka. Sa Binondo siya napadpad kasamang kanyang may bahay na si So Lim. Dito na ipinanganak ang panganay nilang si Benito. Nag-asawa si Benito at nagkaanak, si Jerry Chua, ang nakilalang Mister Ube Hopia ng Maynila.
Ano ang unang trabaho ng lolo mo?
Ano lang siya, parang tumutulong lang, no? Walang sweldo.
Malaking hamon ang hinarap ng Eng Bee Tin at ni Jerry noon dahil sa pagkalulon sa sugal ng kanyang ama. Halos maubos daw ang kanilang kabuhayan. Pero born fighter itong si Jerry.
Ang dating maliit lang na tindahang ito sa Binondo, Manila, naku, isa na ngayon sa pinakamalaking gusali rito. At dahil yan, sa hopya, tara na, i-restorate natin sila at tikman natin ang iba't ibang flavors ng paborito nating pamatid gutom at paboritong pambansang merienda, ang hopya.
Sa hopya, iniasa ni Jerry ang muli nilang pagbangon. Sa edad na twenty-one, abay inako ni Jerry ang responsibilidad sa negosyo.
So naghirap din pala kayo.
Opo. Yung time na yun, wala kaming kaibigan, pati relative, wala, Ma'am Korina.
Mm-hmm.
Nagbabawas yung cheque namin, wala kami pambayad sa asukal, sa harina. Tapos pati gumagawa ng hopya, wala na kami pambayad. Kaya ako na mismo gumagawa ng hopya, eh, puro paso nga yan eh.
Dumating din pala ang panahon na parang nawalan ka na ng pag-asa.
Oo, ma'am. Talagang walang-wala na. Gugunaw na yung mundo. Sabi ko, sipag, kaya pa rin natin. Talagang walang-wala.
Ang itinayong negosyo mula pa noong nineteen twelve, sinimulan ni Jerry ayusin. Binago niya ang tradisyonal na hopya mula sa matigas, naging malambot ang kanilang tinapay.
Kaya ako nagluluto, ako nagbabalot ng hopya, ako nagbebenta sa tindahan.
Iniba mo ba yung formula?
Pinalambot ko. Kasi ang original po ng hopya is using lard, mantikang baboy. Ang unang ginawa ko using corn oil. Yes, yung hopya ang unang ginawa ko using corn oil. Kasi yung corn oil kasi, pag inilagay mo man sa ref yan, malambot pa rin. Saka pangalawa, ma'am, sa ginawa ko na sa hopya, kasi dati yung lolo ko sa tatay ko, makapal yung balat. Yung laman, konti lang.
Okay.
Kasi mas mahal yung laman eh.
Oo.
Sabi ko, hindi bali akong kikita lang ng konti, basta yung customer babalik at babalik.
At ang original na flavor na munggo, abay binigyan niya ng bagong lasa, ube. And the rest is history.
Aba, hindi na lang hopya na iba-ibang flavors ang alok ng Eng Bee Tin ngayon. Naging pambansang pantawid gutom na rin ang kanilang tikoy at iba't ibang mga pagkain. Sa loob ng higit isang daang taon, imagine one hundred years, ang Eng Bee Tin na ngayon ang isa sa mga go-to pagdating sa kainan.
Mas marami na sila ngayong bagong flavors at twist ng hopya. Ang Mister Ube na si Jerry, ipinasa na sa kanyang anak na si Jeric ang pamamalakad ng asensado nilang negosyo. Ikaapat na henerasyon na si Jeric Chua na nagtataguyod ng pinakasikat na hopya sa bansa.
twenty twenty-five na, andyan pa rin ang Eng Bee Tin. Totoo bang tikoy ito?
Opo, totoong totoo yan. Eh. Ah, napakabigat na. It's around three hundred pounds, no?
What?
So, talagang mas mabigat pa sa akin to.
Wow! Pang Guinness Book of World Records, three hundred pounds na tikoy. Ang daming kayamanan nito. Hindi ba yun ang sinasabi nila?
Mm. Di ba sabi nila pag tikoy, bakit gustong gusto? Kasi three things.
Oh.
Una, bilog. Pag sinabing bilog, wala siyang kanto, so walang problema, hugis pera. Pangalawa, yung pagiging matamis, no? So sweet tayo sa isa't isa the whole year round. Pangatlo, yung pagiging uh, Malagkit, yung pagdikit ng swerte, tsaka yung close family tie.
Ilang taon na? one hundred years na?
one hundred thirteen years na Eng Bee Tin since nineteen twelve. So, uh, kami po ay fourth generation owners na kasama ng mga kapatid ko.
Bakit hopya ang naisipang inegosyo ng inyong pamilya?
Yung lolo po ng father ko, nung pumunta siya dito galing China, isa siyang uh, uh, ano rin, farmer looking for a greener pasture. Pagpunta niya rito, namasukan siya sa isang bakery na walang, walang sweldo, dahan-dahan nakaipon, and naitayo niya yung Chinese, Chinese deli shop. No? Hindi lang naman hopya, gumagawa na rin tayo natin ng mga tikoy, mga candy ng Chinese.
Ang minanang negosyo, mas lalo niyang pinalago at binigyan ng mas mataas na kalidad. Bitbit ni Jerry ang sipag at tiyaga ng pinagsamang kakayahan ng kanyang lolo at Daddy Jerry.
Paano naging patok? Bakit kayo yung nangunguna?
Ah, well, alam niyo po, ang Eng Bee Tin, hindi tayo talagang naging uh, sikat na sikat noon. No? Dati, uh, actually sumikat tayo dati sa pagiging hindi masarap na hopya.
Ha?
Bago hawakan ng father ko. Yung hopya natin, pag binato mo sa pader, pagbagsak, hopya pa din. Hanggang sa isang araw na gumawa siya ng hopyang ube. Hmm. Si Papa dati sikat siya dito sa Binondo, no?
Ah.
Dahil sa dalawang bagay. Unang-una, ang alam ng tao sa kanya, si Raulo, tsaka shoplifter.
What?
Hmm. Kasi dati, alam mo, pag wala kayong pera, lahat na lang ng ano, kumbaga lahat umiiwas sa inyo.
Oh.
Araw-araw, umabot kasi sa point na siya na yung gumagawa ng hopya, siya yung nagbebenta. Every afternoon, pumupunta siya dyan sa supermarket. Ang ginagawa niya ron, araw-araw, wala siyang binibili. Bakit siya andun? Kasi nagpapalamig. Doon lang dati may aircon eh. So nung araw na yun, sa wakas may binili siyang hop, ano, may binili siya sa supermarket, bumili siya ng anim na jar ng ube halaya. Ginawa niyang hopya.
Okay.
Kinakain during that time, ilan lang kaibigan niya. Mga bumbero lang.
Oh.
Binigay niya ngayon sa mga kaibigan niya, tinanong, Jerry, ah, ano, masarap ba? Sabi nila masarap. Bibili ba kayo? Hindi. Bakit hindi? Kala ko ba masarap? Sabi nila, kasi nung unang panahon, hindi naman, ano, hindi naman adventurous yung tao. Sabi niya, there's no such thing as hopya ube.
Okay.
But then, nag-believe pa rin siya sa product. And yun nga, hanggang sa isang araw, na-feature din siya as a fire volunteer, then na-feature siya as a hopya maker. And doon na nag-start mag-take off.
Taon-taon, hindi pwedeng walang bago sa Eng Bee Tin. Ang dating flavors na mabibilang lang sa inyong mga kamay, ngayon ay umaabot na sa mahigit tatlumpu ang hopya flavors nila. Nandyan na ang latest Sisig Pinoy Flavor Hopia na personal kong tinikman.
At ito na nga ang hopya sisig. Titikman ngayon natin yung pinakabago sa kanilang hmm.
Mm. Oo nga.
Ano siya, very, very kakaiba kasi normally matamis eh.
Parang pulutan.
Oo.
Mm-mm.
Yan ang sinasabi ko nga, pwede ng beer match na hopya.
Mm-mm. Meron ka pang crunchy-crunchy sa loob.
Talagang uh, sinikap natin na maipasok ang sisig sa hopya.
Meron ding Mongo Supreme, Ube Langka Hopia, Mochi Pia. Paborito rin ng kabataan ang kanilang mga tikoy rolls. May ube, pandan, keso, at kung ano-ano pa. At ang tradisyonal na tikoy na paboritong ihanda tuwing Chinese New Year, hindi mawawala. Iba't ibang twist ang alok nila sa mga loyal na customer.
Ngayong twenty twenty-five, ano naman ang mga alok ninyong bago?
Well, this year, uh, meron tayong mga bago, no? For example, yung sa tikoy natin, yung creamy latte tikoy. So, coffee siya na tikoy.
Oh.
Uh, and meron din tayo yung, syempre, ano bang pinagmamalaki natin na prutas sa Pilipinas, di ba? Mangga. So, gumawa rin tayo ng uh, Philippine mango cake, no? So, kung sa Taiwan, meron silang pineapple cake, sa Philippines, meron tayong mango cake.
Ayun.
Mula sa tindahan ng mga tinapay at tikoy, nagkaroon na rin sila ngayon ng maraming restauran. Ang sikreto daw sa tagumpay ng pamilya Chua, walang iba kundi ang taos-pusong pagkakawang gawa at pakikipagkapwa-tao. Kitang-kita naman kasi ang pagiging humble at down-to-earth ni Jeric na super smiling face off and on cam. Hindi lang siya Mister Ube Junior, Mister Friendship din siya.
Ang pinaka-principles namin talaga is, unang-una dapat innovative, pangalawa dapat sulit para sa customer. At ang isa pang pinaka hindi pwedeng mawala is yung doing good deeds.
Nanggaling sa pagkakawang gawa pa rin yung pagsikat ng inyong hopya.
Yes.
At yung talagang pampaswerte nila yung hopyang ube. Di ba? Parang akyat baba rin pero in the end talagang lumipad din, ano?
Yes. Sa, sa tulong po ng mga customers natin, sa tulong ng ating mga kasama sa trabaho, at syempre sa tulong po ninyo.
Ay, forever partner ng Rated K noon at Rated Korina ngayon ng Eng Bee Tin.
Sino nga naman ang mag-aakala na ang simpleng meriendang ito ang magbibigay ng swerte sa pamilya Chua? Umasenso, bumagsak at bumangon ulit. Yan ang Eng Bee Tin. Tulad ng pagmamasa ng kanilang tinapay, basta may tiyagat diskarte, siguradong aalsa rin ang tagumpay. Dahil there's always hope in hopia.
Pero dito talaga tayo yumaman. <laughs> Wow, ganun talaga eh. Yumaman at sumikat sa Hopia Ube. Cheers to Eng Bee Tin!
Cheers!
Cheers! Mm.
Sarap pa rin.
The best pa rin.
<laughs>
The best pa rin siya.
Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.